Ay, Kuya J M. <laughs> Kuya J M. <laughs> Kuya J M.
Oy!
Ano, ano yan, pre?
Okay, ano?
Nakatambay ka na naman, ah.
Oo, tama. Ingat kayo sa loob eh.
Ano ba ginagawa mo?
Ito, kinakapa ko lang yung bago kong gitara nga.
Ay, bago na naman gitara mo, ah.
Oo, pre. Galing London to.
<laughs> London?
Oo, binili ko to sa London. Bago gumuho yung bridge, binili ko to.
Mm. Ay, ano po ba yung kanta nun?
London Bridge is falling down.
<laughs>
Falling down.
Examplean mo naman kami dyan.
Sampulan. Sige, ano ba mga gusto mo? Ano ba mga gusto mo tinutugtog ko? Yung mga ra pang-rakista, pang-gangster? Ano?
<laughs> Kayo po bahala. Kayo po bahala. Kayo po bahala.
Ako bahala.
Kahit ano po tugtugin nyo, basta po kakantahan nyo din po eh. Ang galing daw po kayo kumanta eh.
Hindi naman masyado, Dre.
<laughs>
Hindi masyado magaling kumanta.
Konti lang po.
Sumali nga ako sa ano yung Protege.
Opo.
Sumali ako sa Protege.
Natanggap ka po.
Natanggal ako.
<laughs> Bakit?
<laughs> Siyempre, sobrang galing ko raw eh.
Hindi ka daw po nababagay doon.
Oo. Yung si Aisa, tinuruan ko yun.
<laughs> Sige na po.
Ito yung isang kantang tinuro ko sa kanya eh, yung, yung ano, anong kanta yung tinuro ko sa kanya? Nakalimutan ko na.
Tugtog ka na lang po.
O, sige.
Kahit ano po ah. Kantahan niyo na lang po.
Ito yung kinanta ko nung ano eh. Ito yung kinanta ko nung, yung bago mamatay si F P J.
Ano po yun?
Ito yung tinatawag na Pagdating ng Panahon.
Ah.
Ayaw kasi na yun. Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mahalin. Umaasa ka hindi man ngayon, aasahan mo rin, pansin mo rin. Pagdating ng panahon, baka ikaw din at ako Sa tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo.
<laughs> Okay, ang ganda po nun ah.
Sample lang, wala pa sa kalahati ng talento ko yan.
Ah, wala pa po ba yun?
Basta pagka may mga gusto ko matutunan ng kanta, lapitan mo lang ako. Marami akong alam na kanta.
Ah,
Pagka may project sa school, yung mga kanta-kanta, lapitan mo lang ako, di ko tuturuan.
opo. Ah, <laughs> bakit po?
Madamot ako eh.
Madamot ka po?
Oo.
Ilan po ba gitara nyo?
Sa bahay, may mga six to seven gitara na ako.
<laughs> Ang dami na po nun ah.
Oo, yung iba dun, pinamigay ko na nga eh. Binawasan ko na yun eh.
Po, talaga po?
Oo, binigyan ko nga yung kapitbahay namin dito. Tuwan-tuwa siya eh. Yung gitara yung binili ko sa Brunei. Tig limang libo isa string.
Ah, string lang po.
Oo, limang libo isang string.
Grabe yun ah.
Mura lang yun.
Mura lang po ba yun?
Oo, mura lang yun.
<laughs> Ay, bar.
Barya lang sa akin yun eh.
<laughs> Salamat po ah.
Gusto mo ikaw? Gusto mo ikaw? Punta ka dyan mamaya, bibigyan kita gitara, mga tatlo.
Ay, sige po. Anong kulay po?
Tatlong gitara. Black, orange, tsaka purple.
<laughs> Ay, sige po.
Purple.
Punta po ako sa inyo ah. Taga saan po ba kayo?
Yan lang sa may ano, yung malaking bahay dyan, yung may third floor. Pero hindi kami doon nakatira, sa katabi lang nun.
Ah,
Hmm. Yung maliit doon sa gilid.
ano po ba yung bahay niyo?
Gawa sa Nara yon, Nara.
Ah, Nara. Tarzan po.
Hindi. Si Tarzan, taga doon yun, sa kanto.
Ah, kapitbahay lang din po pala kayo, no?
Oo. Eh ano, naging ex ko si James.
Ah.
Oo. Dati nakatira yun dyan. Ito, ito, yun yung ano yun eh. Sige na.
<laughs> Salamat po ah.
Sige, sige. Ginagawa yun, nakatambay ako eh.
Ah, sige po.